Nung nakaraang linggo po, pinakilala namin sa inyo yung anak nung dalawang namuno ng Hunters R O T C Guerrilla Unit. At nakita nyo naman, kahit hindi na kumpleto masyado yung kanilang kwento, eh napakaganda nung, nung role na ginampanan nung kanilang ama, si Colonel uh, De, De Ocampo at si, si Colonel Adiboso.
Adiboso. De Ocampo at saka Adiboso.
Si Colonel Adiboso yung overall commander ng Hunters R O T C Guerrilla Unit. At isa sa mga pinuno doon si Colonel De Ocampo. Ngayon, isang pinuno din ng uh, Hunters R O T C, anak ng isang pinuno ng Hunters, uh, ang ipapakilala namin sa inyo.
Isa sa mga major unit commanders.
Pero paliwanag ko lang muna po sa inyo bakit namin ito ginagawa. Ginagawa po namin ito kaya namin sila pinapakilala sa inyo para tayong lahat magunita natin ang kanilang kabayanihan at mabigyang pugay yung kanilang mga ginawa para sa ating bayan at matamasa natin ngayon. They contributed a lot to our freedom that we enjoy today.
At walang hinahangad na kapalit kung hindi maidepensa at makuha ang, kabaya, ang kalayaan ng ating bansa.
Okay. And number two, to stress to our leaders na yung mga batang ito, nagawa nila yung ginawa nila, nagampanan nila yung kanilang ginampanan nung panahon ng gera sapagkat sila'y hinubog ng Commonwealth Act number one. They were given military training starting from age ten continuously until they reached the age of eighteen. Fortunately, nung mga unang batches, nung mga natapos na nung nitong training na ito, and sinakop tayo ng mga Hapon, and they were able to put in use, in good use, yung lahat ng natutunan nila sa kanilang training.
Sa maiksing panahon,
Oo, dun sa panahon na yon. Kaya sabi nila, kung ibabalik balik natin yung R O T C, ibalik natin yung R O T C program nung pre-war. Okay. Wala pong iba, papakilala ko na po sa inyo ang aming bisita ngayon para madinig nyo na sa kanya mismo ang exploits ng kanyang father. Yung father po niya ang, ang pinaka-head ng uh, uh, intelligence coordination sa Metro Manila, uh, to protect Laguna and, uh, and Metro Manila. No? So, wala pong iba, si Mister Rhett Daza, son of Hunters R O T C Guerrilla, Lieutenant Colonel Juan C.
anak,
Daza, Commander of the Free Areas. Magandang gabi po, Mister Rhett Daza.
Magandang gabi, General Garcia, General Salazar. Ano, pleasure to be here.
General Calonzo.
Ano, uh, recalling yung mga events na yon, ano, kasi sabi nga nila, alam mo, yung mga hunters ngayon, naubos na lahat yan eh.
Mm.
So, para na yung Katipunan, pumasok na sila sa kasaysayan.
Oo nga, oo nga.
Pero yung kasaysayan na yan na iniwanan nila ay isang magandang halimbawa sa mga bagong henerasyon ngayon, lalo na nasa sitwasyon tayo na kailangan lahat ng Pilipino magdesisyon, ano bang gagawin natin sa problema na ating hinaharap ngayon. Kaya yung Hunters R O T C, nare-remind tayo sa kadakilaan at kabayanihan na ginawa nila para sa ating inang bayan.
Oo, isang isang ano yan, ano, kasi tuwing natatanong ko sila <coughs> no, noong kuwan na yon, nung yung mga matatanda ng Hunters, ano ba, bakit nga ba kayo lumaban, ano, eh, babata? One of the, isa sa pinaka-consistent na sagot yan, inspired sila ng Katipunan.
Okay. Mm-mm.
Inspired talaga sila ng Katipunan. Yung idea na magkaroon ng sariling bansa ang Pilipinas. At at that time, malinaw na may usapan na eh. nineteen forty-six, bibigyan na tayo ng independence ng U S. Kaya malinaw sa kanila na pagdating ng Hapon, nakakagulo kayo eh. Mata <laughs> ano, kami lalaya na kami. Bakit biglang nandito ngayon itong Hapon sinasabi eh, kung ano-ano, di ba? Isang ano yon, isang isang malalim na ano na sentimiento ng mga tao na lumaban. Ano, at hindi naman lahat pare-pareho ganon eh, no? Sabi nga nila, kung sa isang bayan noon, isang maliit na town sa sa Southern Tagalog, malaki na yung sampu o dalawampu ang naggerilla sa buong town na yon.
Sa buong taon. Oo. Mm.
May mga towns na walang naggerilla. Oo.
May, may tanong sa'yo si General Calonzo.
Maitanong ko lang, bago tayo magtuloy-tuloy sa ating usapan, ah, saan ba siya nagkaroon ng R O T C training bago napasama dyan sa Hunters R O T C Guerrillas na yan?
Maraming eskwelahan pinasok ang, ang father ko, no? Pero ang huli niyang eskwelahan, alam ko, yung Philippine Law School.
Doon siya,
Nag-aaral mag-law yan eh. Ano, nang inabutan siya ng gera.
doon siya nag-R O T C.
Uh, ah, ngayon, ang ano dyan, at the time, sabi niya, kasi yung mga R O T C, magkakakilala halos lahat yan eh. Kasi halos every year may competition yan eh. We know who, parang, parang kumbaga sa sports, di ba?
Yan.
Ngayon yung daddy mo.
Ito po yung uh, daddy niya. Pero itong picture na ito, ito yung kailan ito kinuha?
Ano na yan, nineteen fifties na yan during the Huk Campaign.
Ah.
Kasi nag-volunteer sila, kay, nung nag-call up si Magsaysay ng tulong, nag-re-enter sila sa service. Ano? And uh, siya, may specific project siyang hinawakan eh, yung uh, twenty-six B C T. Uh, no, yung twenty-six Battalion Combat Team na naging blocking force
Ba't ang combat team?
Okay.
sa Macalelon Gumaca Line.
Bago yan, bago yan. May, may tanong ulit.
Paano ba siya na-incorporate sa, kwan, sa Hunters sa R O T C Guerrillas noong araw?
Kinontak siya ni Colonel De Ocampo. Nananahimik siya sa, <laughs> sa Malabon kasi doon, doon nakatira yung father niya. Uh, kilala siya, na, nahanap siya doon, nag-usap sila. O sige, sama ako. Nagpaalam siya sa father niya.
Ano, yung father niya is uh, Major Eugenio Daza, no, of yung lolo namin of the Balangiga, Battle of Balangiga. So sabi sa kanya ng father niya, basta for the country.
Very good pala. Talagang, ah, talagang ah, depensa ng ating bansa ang kanyang kan.
Mabuti yung father niya, yung lolo mo, yun ang sinabi.
Huh?
Ngayon, yung mga nanay, huwag mag-, ma-, mapainitan yung mga anak.
Ah.
Huwag mo ibibilad sa araw.
Huwag mabibilad sa araw.
Ah.
<laughs> Ganon. Basta for the country. Yun lang ang sabi sa kanya.
Very good, very good.
Wala nang ano.
Mga ibang bansa ka na lang.
Curious lang ako, bakit, bakit, anong kahalagahan ng Malabon nung time na yon? Bakit, bakit siya sinadya ni Colonel De Ocampo para hikayatin?
At that time, may plans na kasi ang mangalap ng armas pa, no?
Okay.
Maraming naiwang armas kasi sa Bataan.
Okay.
And ang plano ng hunters noon, mag-set up ng parang recycling center sa sa Malabon kasi nandyan ang mga fishing boats.
Okay, okay.
So yung metalworking, yung pagre-repair ng mga propeller, yung mga makina, nandyan lahat.
Mm, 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 mm.
Up to this time.
Oo.
So kukunin nila yung mga naiwang armas doon sa Bataan, isi-ship sa Malabon.
I, i, i-ship sa, sa Malabon, aayusin doon, and then sa kanila i-distribute sa iba, iba't ibang.
Ah, o, ano ngayon ang role ng tatay mo doon sa...
Siya ang magiging point man doon sa Malabon.
Okay.
Kilala niya lahat kung sino nandun eh. So, makakapag-organize siya ng support group para doon.
Okay, so okay naman. Uh, was it, eh, ano, everything went well that ano nga?
Hindi nga eh.
Hindi, ah, bakit? Bakit? Anong nangyari?
Naamuyan sila kaagad ng Hapon and there was an attempt na hulihin si Colonel De Ocampo.
Okay.
Kasi siya na yung identified na guerrilla eh.
Alright.
Hindi pa yung father ko. When nung inattempt siyang hulihin, uh, ang nangyari, nabaligtad ni De Ocampo yung sitwasyon.
Si, sinong nag-attempt na hulihin siya? Yung mga Hapon?
P C.
Ha?
P C.
P C.
Kasi integrated na ang P C noon sa sa Japanese ano eh. Sa Japanese uh, government eh.
Na-integrate ang P C. Ba, hindi naman siguro buong P C, kundi some
Oo. May mga yung mga nag-volunteer na magpa-integrate, pasok na sila ngayon.
na-integrate sila.
So, eh since yung iba diyan galing din sa military service, kilala sila, kilala din ng mga ng mga hunters. So nagkaroon ng usapan. Magkita tayo sa isang open area, pag-usapan natin 'to.
Sino nag-suggest ng open area?
Ah, yung taga yung, yung P C.
Yung P C.
O, one on one with Colonel De Ocampo, mag-usap tayo.
Akala ko si Colonel De... Oo. Uh, okay.
Nung mag-usap sila, pagdating ng araw na pagkikita, dala ng P C yung kanyang platoon.
Okay.
Inaaresto niya si De Ocampo. Ang hindi niya alam, si De Ocampo, dala din niya yung kanyang platoon at nakadeploy na dun sa <laughs> open area.
In other words, oo, na, na papaligiran sila, oo.
Napaligiran na sila. So kung hindi mo isusurrender sa akin yung mga baril mo, patay tayo lahat dito. <laughs> Sabi ni, sila ang nakuhaan.
So sila ang nakuhaan. Okay, anong ginawa nila dun sa mga P C na yon?
Ang problema, the following day, dumating yung Hapon doon, dalawang libong taga-Malabon ang pinatay.
Dahil sa insidente na yon.
Dahil sa insidente. Bilang ganti.
Ah, okay. Y- yan yung si Colonel De Ocampo nung sinabi ng mga Hapon na sa bawat isang Hapon ang mamamatay, sampung Pilipino ang papatayin namin.
Yes.
Oh, sinagot naman sila ni Colonel De Ocampo, sa bawat isang Pilipinong mamamatay, isandaang Hapon ang papatayin ko.
Oh, pinanindigan naman niya yun.
Oh, na, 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 nagawa nila yon, nagawa nila yon. Oh, oh.
Oh.
Pero sa akin lang, hindi naman yung tungkol sa ilan kadami ang pinapatay. But the principle involved of how the youths were able to think all these things to enable to support. Kasi support system yun eh. You could not just fight without any support. And the concept of Colonel Daza and Colonel De Ocampo of getting those firearms na kailangan ayusin from Bataan to Malabon kasi nandun yung mga metal works and other uh, ano no, yung paggawaan para i-sustain yung away natin. Actually, yung away kasi na inopen ng mga Hunters R O T C, sana second front sana yon. Hindi lang nila naabutan kasi sumurrender lang Bataan.
Yes.
Para mais sana yung Bataan, nag-open ng grupo yung Hunters R T C sa Antipolo.
Nag-open ng bagong front.
Yes.
Nagbagong open front. Ang kaso nga lang, nung nag-open sila, yun din yung pag-surrender sa Bataan.
Oo.
Kung na-equip sana at naisip nila yung naisip ng mga batang R T C at P M R at mga volunteer na pumunta sa Antipolo, hindi sana ka-pressure ang nangyari doon sa Bataan.
So itong itong nakaka ano mo, maganda yung gusto kong madinig nila yung yung your father was head of the coordinating intelligence coordinating body.
Ah. Oo, kasi ang nangyari dyan, nung there was a time na kinausap na ng Hunters directly si President Laurel. Siya ang head ng puppet government eh.
Sir Ed, bago mo isalaysay yung mga pangyayari sang-ayon sa kwento ng iyong papa sa kanya activity bilang isang intelligence uh, coordinator or operator, uh, sa palagay mo, ano bang bagay na nakagbigay sa kanila ng, ng uh, daan upang uh, maiplano at maisakatuparan ng kanilang mga adikain bilang guerrillas nung panahon na yan?
Isang, eh, alam mo kasi pag tiningnan mo yung roster, yung, naka, yung, regis, yung registered roster ng Hunters, mga twenty mil lang yan. Pag tinanong ko ang father ko, ilan ba kayo talaga? Tapos sabi niya, actually, mahigit sandaan libo. Kasi yun lang yung kasya eh. At saka yan yung combat. Pero hindi magsusurvive yung combat na yan kung hindi buo yung sandaan libo.
So ibig sabihin, yung Hunters R O T C na nagsimula sa sa oh, sa San Juan eh, sa San Juan nag-umpisa eh, di ba?
Ilan?
Pagkatapos na-involve yung Malabon and then In other words, this is from north to south, eventually, ultimately.
Ah, oo. Kasi nag, kung sino yung mag-volunteer na, o taga-probinsya ako ng ganito, sige, I will organize. Kaya at the end of forty-five, may hunters sa Batanes, Cagayan Valley, sa Pangasinan, uh, Zambales, tsaka Bataan.
So, ang ibig ko sabihin isang bagay, yung yung spirit na nag uh, nag uh, tumulong sa kanila upang magkaisa sa kanilang ginagawang ganyan, katulad ng sinabi mo kanina na yung disiplina, yung kanilang uh, serbisyo, yung
Nako, yung, yung disiplina nga kasi, galing talaga sa ano yan, sa training nila.
ayun.
Kasi yung buong strategy ng hunters, itap yung program ng R O T C.
Yeah, very good, very good.
Yun ang ano niya, kaya ang bilis niya nakapag-organize eh.
Bakit ba tinawag na Hunters R O T C?
Well, ang actually, sa kabuuan ng gera, wala silang pangalan.
Hmm.
Okay? Hindi sila nag nag-aano ng designation. Naka-underground nga eh. Pero nung recognition na, naalala nila, tawag sa kanila ng mga tao, mga mangangaso sa bundok, ganyan.
Mga hunters eh, no?
Oh, ayun na lang ang inadapt nila. Para lang for designation.
And then, uh, and then como graduate sila, puro sila R O T C cadets.
Oh.
So kaya ginawa nilang Hunters R O T C.
Karamihan.
Oo.
Yes.
Oo.
Karamihan.
Karamihan.
Ah, ma maano ko rin, yung uh, naikwento kasi kanina ni Red, tungkol doon sa intelligence coordination that it was started with Colonel Daza, his father.
Yon, yon.
So, tanungin natin yung important, importansya at bakit mo nasabi na yun ang naunang ah, intelligence coordination center or unit body.
Intelligence Coordinating Body.
Oh, kasi alam naman natin ang intelligence, di ba? Secretive yan, espionage yan.
Mm, mm.
Bakit nagkaroon ng coordinating body? Kasi ang dami nang nag-ooperate, iba't ibang guerrilla unit, may pinapadalang tao sa Maynila eh. At may babanatan yan.
Mm.
Eh ngayon, minsan, sasabihin, espiya ka. Eh hindi, sabi ng isa, double agent namin yan eh. <laughs> Paano ngayon yan? <laughs> Oo.
Hindi kasi, kasi ang problema doon, na naatasan si tatay mo, eliminate lahat ng makapili.
Oo.
Yung may bayong sa ulo, di ba?
Yan ang, yan ang ano, sa una kasi intelligence eh,
Impitay.
Mm.
information gathering.
Mm.
Pero nung lahat ng mga guerrilla nasa combat na sa, sa bundok, ano ngayon gagawin mo pag na-discover kong espiya ka pala?
Mm. Mm.
Tatawagin ko pa ba yan? <laughs> At some point, nag-cultivate na sila ng mga trigger. Binabanatan na nila mismo.
Okay.
At some point, by the forty-four, masyado nang madami yung trigger na yan. Pagka yung mga checkpoint sa Metro Manila, gusto nilang alisin, alisin muna, kaya na nila. Kaya kinukwento ka nung paano ipinadala yung armas para sa Cavite.
May nangyayari kasing nadadali nila yung, yung espiya Espiya nila, ku- kumbaga ng ibang unit.
Oo. Kaya nagkaroon ng coordinating agency.
Kaya kailangan ng coordination. Oo, oo, okay.
Kaya nagkakausap-usap ngayon yung guerrilla. Ang overall niyan, si, ang, ang father ko as head ng Hunters.
Okay.
Kaya,
Eventually, yung, yung idea ng coordination sa intelligence, pumasok yan sa gobyerno eh. Kaya nga may NICA eh.
Mm. Okay.
Doon galing actually. Kaya forty-nine, tinayo na yung NICA. Which is unique ah. Kung titingnan mo sa buong mundo, walang espionage agency na nagko-coordinate. <laughs> Lahat yan gusto sikreto eh.
So, so mara- maraming guerrilla unit. So paano yung paano yung naging coordination nila doon sa mga ibang guerrilla units na
Nag, nagkikita-kita. May mga meeting points sila. No?
Okay, so
May meeting points sila. Tapos, pag ang isang guerrilla unit say galing, galing Bicol, mag-ooperate, magpapaalam muna yan doon sa coordinating unit.
okay.
Titirahin namin to.
Mm.
Pwede ba? Pag sinabi, hindi. <laughs> Balik kayo, uwi kayo.
Hindi pwede atin 'yan.
<laughs> Oo, atin yan.
so at least somebody is deciding for everybody.
Oo.
And then it ensures safety of everybody. It ensures that the intelligence is being processed. At uh, may nasabi ka, after the war, yung Hukbalahap sa father mo.
Ah, nung nag-serve siya sa, sa ano.
Yeah, yes.
Yeah, oo, oo.
It's also about intelligence work.
Oo, oo, oo. Kasi yung yung sa yung sa yung actions niya sa twenty-six B C T, ano yun eh, yun ang ori- original irregular forces ng Pilipinas. Before uh, yung C A F G U, before C H D F, yun ang original model noon. Kasi lahat yon ni-recruit niya, three days training lang lahat yun eh. Mga taga ron. Like a guerrilla unit. It was organized as if it were a guerrilla unit.
Mm.
Pero ang distinction nun uh, was that yan ay under military discipline. Kahit yan, mahahaba ang buhok. May mga, may, may mga sundalo siya hanggang dito, mga buhok eh. Oh. Pero yan, under military discipline. Yun ang perennial naging issue nila later with the A F P. Kasi ang A F P noon, kinukuha yung tinuturo ng Amerikano eh. Sabi niya, eh, kinuha lang sa amin ng Amerikano yan eh. Ano? Yung style kasi ng Amerikano, gusto nila guluhin yung mga Vietcong. So, pabayaan mo yan, mga irregular units, magpakan dyan. Nung nag-ooperate siya as twenty-six B C T, hindi yun pwede. It's under military discipline. Yun ang, yun ang key dun sa ano niya. Kasi sabi niya, alam mo, uh, you cannot really do special operations if your soldiers are not under military discipline. Magkakanya-kanya yan eh. Magkakanya-kanya.
So hindi sila military per se, pero they have discipline.
Yes.
Meron silang discipline, they recognize leadership, they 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 recognize, oh, di ba?
Ano, ang sabi niya, paano, ito galing sa Hunters yan, I, I've heard it from others. Eh. The only thing separating a soldier from a bandit is military discipline.
Okay. And the hunters have discipline.
Iyon ang inaano nila.
Um,
Kaya nung, nung ang Hukbalahap, for example, expanded south na to Laguna, Kulang sila ng ano eh, ng discipline eh.
mm.
Nakaka-recruit sila. Nakiusap sila sa hunters to train their recruits.
People.
Pero li- linawin natin, nung panahon ng gera ng Hapon, yung Hukbalahap, guerrilla unit yan.
Yes, oh, anti-Jap.
Hukbong Bayan Laban sa Hapon, di ba?
Yeah.
Kaya Hukbalahap.
Yeah.
Okay?
Ma- very, very soft spot ang hunter sa Hukbalahap.
So,
Kasi kahit sila yung nakbakbakan in the end, ano?
okay.
Kasi napaka-professional ng usapan eh. Ito ang boundary natin, diyan ka, huwag kang tatawid. Pag tatawid ka, magpaalam ka, ito yung usap. Sumusunod sila sa u- mga usapan.
Mm, ano-ano ba yung kwan? Ano-ano ba yung mga guerrilla units na naka-interface ng mga hunters nung panahon na yan? Meron ka?
Ma- ang madali ang interaction tulad ng Hunters tsaka Hukbalahap. Madali ang interaction pagka very professional. May, may training at may discipline yung
Okay.
May disiplina.
kausap.
Okay, oo.
Pero pag ang kausap mo parang bandido, ay wala kayong pinag-usapan.
China ba yan?
Ah.
Okay.
<laughs>
Si, si General Calonzo may merong gustong itanong sa'yo eh. Oo.
Yeah, may mga nababanggit ka kanina na sa palagay ko ay activities ng Hunters R O T C na hindi na isulat dahil sa mga hindi ko alam na kadahilanan, but alam ko marami pa nga sangayon sa iyong mga kinukwento. Pakituloy mo nga yun.
Al- alam mo kasi, hindi lang naman hunters yan. Parang yung mga, lahat ng mga guerrilla, may pamahiin kasi yung mga yan eh. Pag ikinuwento na daw nila yung nangyari ng gera, baka yun na yung oras nila. <laughs> Kaya ayaw magkukukwento yan.
So ayaw, ayaw magkwento. Oo, oo, oo.
<laughs> Ah, nung matatanda na lang saka nagkukwento, alam nila malapit na oras nila eh, saka nagkukwento yan nung matanda na. Pero nung mga bata, hindi mo pa maaasahan.
Ngayon ko lang alam yun ah.
Pero pero meron sa kanilang mga nagsulat, di ba?
<laughs>
May mga libro sila.
Oo.
Yung, yung dad mo yata may may book din na sinulat.
Wala, wala siya, walang sinulat.
Sana ma- maalala mo, maski ikaw magsulat, doon sa mga sinasabi nyo, kasi yung intelligence coordination, yung support system, yung mga inayos, yung professionalism, yung disiplina, at iba pang mga exploits na kagaya nung sabi mo, Japanese Marines, di ba?
Mm.
Na yun ang inatake.
Pag-usapan natin yung tungkol tungkol dun sa yung yung kinikwento mong uh, sa McKinley na kasabay no yung kanina na
So, maganda yan.
Ah, oo.
oh,
Kasi ang ano dyan, yung pag-atake sa McKinley, kasi finortify ng Hapon yan eh.
oo.
Yan ang, al- nakikita mo naman sa mapa, di ba? Ang kipot-kipot ng
Andyan yung mga bihasang fighter
Daanan.
Oo.
nila, yung Marines nila.
Yan, kaya nandyan ang Fort McKinley, blocking area yan eh.
Oo. Oo, oo, oo.
So ginawa nilang fortification yan. Japanese Marines mismo ang nandyan. So ang nung aatake yan, ang right side sa Laguna Lake, yung Hunters, forty-seventh R O T C Division.
Okay. Mm.
Sa left, yes.
Kay Colonel De Ocampo. Mm.
Yung sa left side, eleventh Airborne.
Okay.
Eh naka-pinpoint na sila. Paglapit ng Amerikano sa Kabihasnan, galing sila sa Pote. Pag abot ito ng kaha- Kabihasnan, pinagkakanyo na sila.
So, so, so atras sila.
Ah, oh, I, I, I think I, I've read that story na umatras muna ang Amerikano.
Ang Atras yung eleventh.
Oh, atras sila ngayon.
Atras yung eleventh.
Oo, atras yung eleven.
Oo, oo.
Eh, umaabante si, ano, si Ocampo.
Oo.
Ang Paranaque kasi, yan ang H Q ng father ko eh. Yan ang, dyan, yung lahat ng intelligence ng Metro Manila, dyan pinaprocess noon.
And then she,
Okey.
So, nung alam niya umaabante na si Ocampo, open yung kaliwa, yung left flank ni Ocampo. Eh, may mga Hapon pa sa Corregidor. Nagla-landing pa minsan eh. So, minobilize niya locally yung mga tao.
Okey.
Mobilize sila dyan.
Mm.
Mga tao parang mga katipunero. Ano, na, mga nakasibat eh.
Sibat, itak.
<laughs> Sibat, itakang dala eh.
Ah, ah, ah,
Ang point
so this,
bolo, oo, hmm.
lang, kas, ang ma- ma-protect yung flank ni Ocampo
ma-protect ang flank
Okey.
for the next few days until makarecover yung Amerikano.
Mm, ito kasi yung time na yung eleventh Airborne ano yun, eh, mga baguhan yun, eh. Hi wala pang wala pang combat experience yun, eh, nung napadala dito sa atin.
Relatively. At saka may mga, meron silang mga ano eh, kiskisan.
Oo.
Kasi mga negro yung iba doon eh.
Okey.
Ano? Kaya nga yumaman si ano eh, si Doctor Aguilar. Yung mga Aguilar ng Las Piñas.
Ah, okey, okey. So, okey.
Oh, pag tinamaan yung Amerikanong itim, take me to the Filipino doctor.
So Mm.
<laughs> Ayaw pupunta doon sa, sa Amerikanong doktor eh.
sa mataas.
Chop-chop ng chop-chop.
Mm.
<laughs> Pucha, kaya ang daming supply ni Doctor Aguilar. Kasi si Doctor Aguilar, ang doktor ng Hunters.
Okey.
Ah, okay.
Ah, okey, alright, okey.
Oo, yung father ni Cynthia Villar.
<coughs> So, these, these, these are the things yung mga anak sana, no, ma-invite din natin para yung specific, di ba?
Oo. Oh. Actually sir, ma mahaba ang lineup natin ng mga descendants na who will come here and tell their story.
Kasi just like Ret Daza talking about his father, Colonel Juan C. Daza, so nakikita natin yung intelligence coordination, yung support system, defending the flanks, the discipline itself, and the training itself. And it boils down that there should be a good system and a good preparation when you fight.
Mm.
Oo, oo.
Nung Second World War, eh, sa isang magandang banda, we can say that we were prepared. We had a preparation.
Oo.
Now, we had we had very good preparation, which is why we were able to do that those kids were the, those kids were able to do what they were able to do, di ba?
Ang, ang problema kasi, ang binili kasi ng mga armas ni, <laughs> nung gumawa tayo, yun yung mga armas na reject sa ibang bansa, oh, sa U S Army.
They were accomplished. U S Army, oo.
So sana hindi sana tayo nagaganon at na-train tayo properly, na-equip tayo properly. And maybe we could have changed the tide before, not for five, not for five years, maybe for three years or two years, or maybe the Japanese will think it over. But nevertheless, this is a good story, ano, yung mga ano, ever since yung mga na-invite natin, it's about love of country, walang inaantay na kapalit, kung hindi kapayapaan lang at freedom.
Oo, oo. Pero I would like to take up yung sinabi mo, ano, na about preparing, making our own weapons. Sa, kasi lang, pag pinag-uusapan yung Hunters, ang first activity nila palagi, yung raid.
to, to find guns. No?
Mm, mm.
It, proud moment sa Hunters yun. Pero actually, kung hiharap mo si Adevoso kay MacArthur, W T F moment yun eh. Nagtawag ka ng guerrilla war, di mo kami iniwanan ng baril.
Hindi, actually kasi, kasi daw, ano, ah, tinatanong, tinatanong naman daw sila. Ang, ang hinihingi ni Colonel De Ocampo is give us medicine. Uh. Don't worry about weapons because we will get it from the Japanese. Yun ang sabi ni Colonel De Ocampo.
Pero, pero when, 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 when they started, wala kasi, kaya nga yung sinasabi ko na yung sa libro, umaakyat sila, walang ibang dala kung hindi puso, pusong nagmamahal sa inang bayan.
Yeah.
Siguro bago tayo ma-interrupt, Red, pasensya ka na. Gusto ka pa naming kapanayamin, kaya lang wala na tayong oras.
Ah, walang problema.
Ano ba ang pwede mong parting words na iwanan mo sa ating mga listeners?
Well, ang ano lang kasi dyan is, napakahalaga talaga kung gera, kahandaan mo ng, eh, syempre yung dibdib mo.
Oo. Oo.
Heart and mind kailangan handa.
Okay.
Ano? Everything begins from there. From the rest, gobyerno na yan, tsaka yung ating national defense.
Okay.
Paano nyo i-master yung ating
Okay. Sir.
Ah, sa akin lang, ah, maganda itong usapan natin, ano, na sana ma-invite pa natin yung iba para mapakita natin, hindi yung gira noon, kung hindi example lang ito na paano yung mga bata nung una na mayroong puso na lumalaban para sa inang bayan.
Okay. Kuya Koy.
Yes, uh, happy birthday, uh, Ma'am Bea ng B B R Ladies. And also, ipagpatuloy natin ang ating adhikain na mahikayat ang ating mga kabataan upang uh, sa pamamagitan ng mga kwentong ito ay ma- ma-realize nila na mayroon pala silang magagawa.
Huwag mag-slacker sa R O T C.
And that can be done through the R O T C program.
Ang akin naman pong mensahe sa ating mga mambabata, sa ating mga kababayan na nag-o-oppose sa R O T C, if you want peace, prepare for war. That's the only way kasi it's a very strong deterrent. When they know that you are prepared, when you, you they know you have the numbers. Ay, tignan mo, hindi nga nila lulu, hindi nga nila pinapakialaman yung Vietnam, tayo ang binubugbog nila eh.